Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, pagkatapos ng almusal, todo chika itong si Fyang G M. At si Vinzo hindi pa tumatayo sa kakakain, may rice cooker pa nga sa harapan nila. Ang saya na lang ng bahay ni Kuya kasi wala nang tensyon sa pagitan ni na Fyang at ni G M. Ayan, nakitaan siguro sila ng spark ni Kuya kaya panay nasa main camera lagi silang dalawa. Parang sila na ata talagang i-official love team ng P B B Gen eleven. Sa kabilang banda, update tayo sa eviction. Parang daming B B E ng housemate B. Parang si Jazz yun. At sabi nga nila, mga fans daw yun ni Fyang ang nag-B B E kay Jazz. So abangan natin mamayang gabi ang eviction. Sana hindi lumabas yung dongpat. Dongpat pa naman ang inaabangan natin na magstay sa bahay ni Kuya at baby baby nila itong si Fyang. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!